I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, sinalaman nga natin na mageges nga itong ating Donny at Belle sa Eat Bulaga para sa PERAPHY na kung saan ay talaga namang inabangan nga ngayon ng maraming bablis at talaga namang swerteng-swerte nga itong ating couple dahil nanalo nga sila dito. Narito nga guys sa nasabing video. Na talaga namang itong ating couple ay yakapan malala talaga dahil nanalo nga sila ng forty-two thousand pesos at napakaswerte talaga ng ating couple na talaga namang bumawi nga itong ating Donny at kasama niya nga itong ating Belle Mariano na napakaswerte nga para sa kanya. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.